Pinoy boxer, ipinagmalaki ng kalaban. Matapos niya ito ma-knockout.
Overhand.
Nasungkit ni Reymart, Cebuano Assassin, Tagacanao mula sa Carcar City, ang World Boxing Association, siya WBA, Asia Super Flyweight title sa pamamagitan ng makabagbag damdaming 6th round knockout na panalo kontra Indonesian Hamson Lamandau sa co-main event ng Kumong Bol-anon Crustaunde Save sa Saulog Gymnasium. Sa simula, ginamit ng 24 anyos na taga Carcar City, Cebu, ang kanyang superior skills sa boxing at pisikal na advantage upang paulit-ulit na itama ang mga nakakapinsalang kombinasyon sa Indonesian fighter na si Lamandau na nagpakita ng tapang, lakas ng loob at kahandaan makipagsagupaan sa kanya.
Hana always brings excitement in the ring.
Wow! What a nice exchange for both fighters, partner.
Opponent, Lamandau is not an easy opponent.
Hindi, partner, hindi. Oh.
Oh, that upper went right on the chin of Tagacanao.
Wow! Lamandau did also connect on that instance.
Tagacanao with that right. He's
Isang malaking body attack ang binitawan ni Tagacanao sa round 2 kung saan labis na nasaktan si Lamandau. Bumagsak ang Borneo native sa canvas sa kanyang mga tuhod sa halatang iniinda ang sakit sa lakas ng suntok ni Tagacanao. Gayunpaman, ang binansagang Indonesian Tiger ay nakayanan ng sakit at muling bumawi sa kanyang pagtayo. Lumaban ito kay Tagacanao ng apat pang round, ngunit pagkatapos sa round 6, isa pang mabangis na pag-atake mula kay Reymart. Tagacanao ang yumanig muli kay Lamandau mula sa kung saan sa pagkakataong ito ay hindi na makabangon ng Indonesian. Napilitan ng international third man na si Noel Haduka mula sa Quezon City, Metro Manila na itigil ang laban. Nagtapos ang laban sa pamamagitan ng TKO sa 2:13 ng round 6. Sa panalong ito, nakamit ni Tagacanao ang kanyang unang regional title at napanatili ang kanyang undefeated record sa 8 panalo, kabilang ang 7 knockout. Habang bumagsak naman si Lamandau sa kanyang ika-6 na pagkatalo kasama ang 12 panalo, 9 na knockout at isang tabla. Nagpakita naman ng malaking respeto at magandang sportsmanship ang Indonesian boxer. Matapos ma-announce ang pagkapanalo ni Tagacanao, binuhat niya ito sa kanyang likuran at pinagmalaki sa mga manood. Hinangaan naman si Lamandau ng marami dahil pinakita nitong respeto at sportsmanship patungo sa Pinoy boxer. Handa naman si Tagacanao na itulak ang kanyang karera sa Super Flyweight Division.